Ayan, isang magandang magandang araw pong muli sa inyong lahat at ako pong muli ang inyong lingkod na si uh, Kuya Marjan. At para sa episode natin na ito, ang atin pong i-unbox ay itong ating nabili sa, sa Shopee. Salamat Shopee. Ayan. At uh, hindi po natin ini-endorse yung Shopee, pero for the consecutive uh, time ay successful ang mga purchase natin sa Shopee. So we are thankful doon sa platform na yan, no? Ang atin pong i-unbox ngayon ay ito pong uh, C C T V camera na meron sila. Nabili namin ito ng uh, around six hundred seventy plus, somewhere around that area. At uh, we're hoping na maging kagamit-gamit nga ito. Ito yung uh, pwede mong i-plug daw sa uh, saksakan ng ila ng bulb. Ayan. So meron na rin siyang extra na cable. So again, nabili namin ito nung uh, kasagsagan ng uh, Kapaskuhan. So ang daming discount. Nakuha namin ito six hundred seventy something. six hundred seventy itong Q or Q fifteen na V three eighty Smart P T Z camera. So ayan po yung itsura niya. Okay. So tetestingin natin to. Susubukan din natin i-plug. Papakita ko rin sa inyo kung ano yung magiging uh, quality niya at result. So muli, uh, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel na ito, hit the subscribe button and notification bell for more videos. Ayan, so hindi na natin patatagalin pa, bubuksan na natin at titingnan ang mga laman. So ang bumungad sa amin itong extra na cable na to, bumili kami, ten meters ito. Ayan. Xing Chang Pang, Hang Xing Hong, Hang Xing, ten meter. Ah, ten meters daw. So yun. At meron din tayong, ayan, nakuha natin yung manual nila. So may manual. So paano mo isi-set up yan? May Q R code. Madali na lang yan. I-follow mo na lang yung instruction dyan. Siyempre, hindi na natin masyadong ibibigay yung in details kung paano natin gagawin ito, yung part na yan, no? Tingnan natin kung may ipapakita ko sa inyo yung style, kung paano, at doon tayo mag, uh, magdudwell. So ito pa yung isa niyang uh, connector. So meron siya nito, tapos meron siyang ganitong ibibigay na kasama. Yung dyan mo ilalagay yung camera, so lagyan mo na lang ng pang kuryente dyan. At ito ang kasama niya, yung ito, itong tornilyo, syempre, para magamit mo. Meron din siyang uh, SIM card removal da dyan para maging useful yung iyong connection. At yan natin. So yan, buksan na natin to.
Ayan. So, ito yung gumagalaw-galaw na ganyan. Ito yon. Mak, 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 gumagalaw. Tapos, yan. Ah, mabigat siya, no? Ah, meron siyang kabigatan. Siguro, hindi, mabi-, magaan tong mouse ko yan eh. Itong, mabigat, mabigat siya. Ah, hindi, masyado nga sa bigat naman yan. Parang cellphone, ah, na bigat. So, meron siyang, ah, konting weight. Ayan. At ito yung kanyang plug para doon sa, dito, yung parang sa bumbilya ng ilaw. Kabit mo yan dyan. Yan. Ayan. Okay? So, yan. Sa halagang six hundred seventy, meron ka ng sinasabi natin na C C T V camera. Ang tanong ay gagana ba siya ng napaka-intense sa ating mga, sa ating pangangailangan. So, dito lumalabas yung sound. Dito mo rin sila maririnig. Dito. Kasi ito yung kanyang camera. Ganda. So, itong mga yan, yung mga ilaw na yan, yan yung L E D. So, dapat niya may ilaw yan. So, kahit madilim, kaya niyang ilawan ka. Para rin siyang bumbilya na. At the same time, magagamit mo siya na parang ilaw at the same time may camera. So, yon. So, ang, uh, susunod natin gagawin ay syempre iti-testing natin. Meron din pala siya ditong reset button at yung memory card. Pwede ka maglagay ng memory card dito sa may taas. So, yung s-, ito palang ano na to, button na to, ay para dun sa reset na yun. Oh. Ayun, para dun pala yan. So, alam na natin ngayon. Hindi naman sa SIM card. Pero dito lang ilalagay yung memory. Dito sa side na to. Yan. Okay, so kung, uh, ano, mag-stick lang kayo, susubukan natin dito ay ikabit natin at tetestingin. Yan. Salamat.